Good morning. Paalis tayo ngayon. Biyahe tayo ngayon ng Ilocos. And time check po, 4:45 na ng madaling araw. Hindi ko nga pala ngayon kasama si Happy kasi may mga tinatapos pa po na set dito sa bahay. Pero marami-rami din po kami, nasa 8 yata kami or 9. Dahil pagbalik po namin, kinabukasan ng hapon, mag-load naman po para sa biyahe namin sa Cavite. After po ng Cavite, kinabukasan naman po Rizal. And then after po ng Rizal, Christmas, pahinga, 26 load, 27 biyahe naman po ng mga Biñan.
Ayusin ko, dagdag pa ng dalawang
May tubig lang sa akin. At may kasama kami yung bata batuta.
Masasalubong na lang natin yun.
Okay, touchdown. So, unang deliver namin to. And umalis kami sa bahay ng 5. Dumating kami sa first destination ng 2:20. Ano lang naman to, drop lang namin yung isang order na mattress. Ah, ito yung bahay na ginagawa. Pasabay lang siya. So, yan. Ito na yung payment. Nagbigay siya ng 1,000 pesos para po sa pangmerienda namin. Ayan, thank you po, ma'am. Ayan, kay sir din. Magkano po ito? Sarap. Ito doon, tapos ito sa sasakyan natin to.
Ito yung masarap to, Tio.
Oh.
Malutong pati yan. Parang chicharon sa balot.
Yung deliver kanina, sa ano po yun? Nagtinga, Ilocos. Tapos ngayon naman, ang next namin, Galiguyod.
Doon tayo.
Umuulan. Hintay lang namin yung ano, mag-a-assist sa amin, pamangkin ni ma'am. Ano naman tricycle ito? <laughs> Pasensya na po. Malasing yan? Tulungan niyo si Tito Ricky, baka mapilayan. Baka mapilayan. So, ito yung mga pinagawan ng cover ni ma'am. Lalagay na natin. Habang binabalutan yan, magsusukat naman tayo para sa blinds. Lahat lalagyan ng blinds. So, yung reason ni ma'am, kaya niya pinapalitan ng cover to, kasi yung balot suma lang yung pagkakatahi. Ang ganda sana ng cover na ginamit. Kaso yung piping niya, yung ano lang, ordinary lang. Hindi nilagyan ng piping. Tapos may kulo-kulubot na ganito. Ito, yung bago. Ayan. May piping siya. Okay. Ito yung sinasabi ko sa inyo, chillers. Oh, napakahirap balutan kapag ka walang first cover. Yun. Tapos yung pagkakakat pa dito sa ano, mattress, hindi siya pantay. Ay, pagpapawisan kayo, kahit pa sabihin ganyan lang kaliit yan, mahirap balutan. So yan, ang naging outcome. Mas maganda siyang tingnan. Kasi nagsuggest ako kay ma'am na huwag lagyan nung ano, nung sandalan. Kasi may mga sandalan po yan na ang tataas. Tapos, ang kapal pa nung sandalan. Ganyan lang talaga dapat, chillers, oh. Diba? Ang linis tingnan. Tapos eto naman, hindi po inibigay sa amin ang sukat nito. Buti na lang may natira pang tela dun.
Ng panahon sa loob ng lungsod. Mga kapuso, mga kabarangay, at sama-sama.
Ito naman yung pangatlong deliver namin. Magandang hapon. <laughs> Nakarating din. Sakit na ng puwet ko. <laughs> Hi, baby! Sinalubong agad ako ni ate. Sinalubong agad si ate, ay. Asus, nalambing ako, wag kayo. Ano ka ba magtagalog? Pwede na. Ay, sis, ay, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa, tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa. Isama ko dapat si Yuki Yui. Ay, sus, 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 sus. Hello. Pakabait ng bata. <laughs> Merienda, chillers. Ay, ang cute ng pagkakapackaging ng box. Sana naging box na lang. O, isa lang muna buksan mo.
Parehas naman.
Parehas naman yata ng flavor yan. Tapos ito. Oh, yummy, oh.
Bolero, ma'am.
Ay, bolero. Kain!
Ano, kaya niyo dal? Sige. Ano, taas namin. Bababa namin.
Tamaan nyo yung anong ilaw, ha? Kaya marami na man yung dalawang single. Wala talagang paayon?
Meron yung goma, yung plastic sir.
Ah, okay. So, pinadala na lang ito sa amin. From Vegan yan. Ayan. Nagbigay din sila, ma'am, ng ano, 1,000 pesos para pang merienda or tip. Pero meron po kami dalawang destination pa. Kaya pa. Salamat po sa 1,000 pesos na tip ni ma'am at saka sa pamerienda. Ah. Ang lawak dito. Hello po! Finally! Nakita din po. Okay lang po ba? Hello po.
Si Mister, saan ba?
Hindi po nakasama. Okay, so ayan. Isa-set up na natin ang mga kinababaliwan dun sa my day ko. Oh, okay lang. Ingat ha, baka may masagi.
Tingin ha. Baka may masagi.
Halos lahat ng gamit po dito kasi ang hilig nila sa white. And cover. Leather po. Palaban na round bed. So, itong design na to, isinend po ito sa akin ni Sir Joey. Pati po yung mga size. One set po yan. Leather po lahat ang ginamit dito. Monte Carlo po. Pwede rin po tayo mag-gawa ng ganito ng ibang kulay, kung ano po yung gusto nyo. Pero ako talaga, may recommend ko dito white, black, gray, beige, red. At kasama na po sa price lahat yung nakikita nyo na set dito. Pati po itong divan dito sa baba. Napakaganda nito, Cheers. Sobra. Alam ko po na marami sa inyo mag-i-interest dito dahil minayday ko po ito ngayong araw at talaga marami nag-PM sa akin na magkano daw yung set na to. With LED lights po yan sa ilalim, iba't ibang kulay yan, mamimili na lang sila kung anong gusto nila. Ito yung unang order nila sa amin. So magpapagawa pa po sila ng ibang set, mga bed frame pa po sa iba pang mga rooms, kaya lang hindi pa nila naipagawa dahil nga po hindi pa naman sila nag-stay dito sa Pilipinas. Pero itong bahay nito, kung pang for good na nila, pati itong bed.
Kaya sa mga gusto pong umorder sa amin, i-PM nyo lang po ako. Nasa screen po ninyo ang aming contact number. Babalik po kami dito next year. Siguro po mga May po yan o April po. Ipapalagay ko po yung garter rice dito para makita po ninyo. So yan, chillers. Gabi nangangamoy, ang sarap. Ang plano po talaga ni Sir, kakain kami sa labas, doon sa kawayan na sinasabi.
Buffet, ano, boodle fight.
Ah, boodle fight. Ayan. So marami silang hinahain sa amin dito ng mga pagkain.
Ilocano. Kasi laki ako ng Maynila.
Na Pilipi. Nag-alok si Sir ng ano, wine. Nag-oo na lang ako kasi gusto ko talaga matulog ng maayos mamaya, chillers. Mga driver.
Asan yung paper towel natin?
Parang
Thank you po.
Ayun. So, yan, chillers. Oh, may bangagang pamasko sila, ma'am, sa amin. Sa mga boys pala. Siyempre sa akin din, ito, oh. Binawasan ko na yan. Pinadala na lang sa akin ni ano, ni Sir Joby. Kasi yung mga ano, mga lubong-lubong. Ayan. Thank you so much po, ma'am, ha? Good morning, chillers! Ayun. So, pasensya na kayo kagabi kasi hindi na ako nakapag-end ng vlog. To be honest, hindi po ako agad nakababa ng sasakyan kagabi. Sobrang pagod po talaga. Parang ako nagsisensya, parang ako nanginginig yung buong katawan ko. Dito na rin kami natulog sa bahay nila, ma'am. Sinabi naman niya sa akin na dito na lang daw kami magstay. Diyan kami natulog. At nagdala na lang din kami ng balat kasi bagong gawa nga yung bahay para if ever na walang bed. Hi, Mimi! Oh. Sa amin kasi inaano yan, hindi na pinapaksiw namin. Yan. So yan yung kinain namin kagabi. Sarap siya, nagustuhan ko. Nung una medyo ano siya, parang medyo iba yung... Ayan. Ano siya, maliliit, sobrang liliit na... Parang dulong. Dulong na kaya to.
Gulong?
Ah, dulong sa atin na to. Oo.
Hipon tawag ni Kuya eh.
Yan, ang sarap niya, promise. Maraming salamat po sa food.
Daw. Kasi ano yan?
Tinan nyo, asikasong-asikaso kami ni Sir. O ma'am, uwi na. Eh, kayo na lang hinihintay dito. Kaya ata to eh. Hanggang.
Kaya nga.
O, mga kakanin, para daw may kakainin kami sa daan.
Cellphone na lang daw ito.
Eh, huh?
Dos.
Mm-hmm.
Yun.
Jay! Masarap. Okay, chillers. Ito nga pala yung ginawa namin na ano, na mga foam para sa living room nila, sir. Kakaiba po ito sa lahat ng ginawa namin. Kasi wala na tong siraan. Dahil yung pinagpapatungan po niya, gawa po yan sa semento. Lagay ko lang muna sa mga gilid-gilid yung ano, yung mga two pillows. And may kulang po yan na dalawa. So ibabalik na lang po dito. Bale, 8 inches thickness po ang ano niyan, kapal ng foam. At 6 inches naman po sa sandalan. Pwede nyo tong tularan, screenshot nyo lang sa mga nagpapagawa ng bahay dyan. Lahat po yan pwedeng labhan. So babalik pa naman po kami dito, may mga additional na order pa po. Kaya sa mga taga Ilocos po, PM lang po kayo. Next year po andito kami. Ayan, sa mga gusto pong sumabay para makales kayo sa shipping fee. Pinush ko talaga kay ma'am yung tela na ginamit namin dyan kasi nakita ko nga to, yung ocular. Ayan siya oh. Yan yung details. Ang astig ng idea na ginawa nila dito. Oh. Oh, di lang ang lalabhan. Diba? Oh, thank you po sa pag-order. Tapos yung mga blinds dyan sa, ano, sa dining area nila, kami na rin po nagkabit niyan sa kayo sa, ano, nung unang-unang punta namin, sa kayo sa room. So, alon-alon na naman si Sir. Buti na lang, maraming pinagkakabalahan to eh. <clears throat> Ayan. Ganda ng bahay, oh. Oh.
Ma'am, salamat po.
Salamat din po. Bye.
Sir, thank you, sir. Salamat.
Ayun. So, papakainin ko muna sila. Siyempre, kasama na ako doon. <laughs> Kasi ang oras po ay... Yan. Sako pa rin ng La Union daw dito. Recommend ko to sa inyo kahit hindi pa kami kumakain dito. Kasi sabi ng driver namin, madalas daw sila dito. Ko doon kami sa labas. Sige po. Ayan. So, saan kaya kami? Lang din pala dito. So, suot na nga pala nila yung ano, mga binigay na pamasko sa kanila nila Ma'am and Sir kagabi. Ayan. Yung sa kanya, hindi pa niya sinuot. Kay Dandan, hindi pa. Kay Edison, tsaka kay Nick Nick. Kasi Nick Nick suot na din. Ayan. Naka-red naman sa kanya. Ito. Ang ganda ng view dito. Pero medyo maliit lang siya.
Wala sa aking pinggan.
Ano na, picture?
Dinakdakan.
Abot nga kaloy ng ano, Loy.
Gusto niyo po i-try yung...
Ayan, dito. Dito rito.
Kulang pala.
Okay na.
Ayan. <laughs>
Sa akin eh.
Kakape sila.
Pag nabubo mo yan, yan ang...
Tapos sinakain na nila yung suman. Karyoka. Ang karyoka. Ito yung karyoka.
May absent kami. Wala si... Punong-puno pa daw. Touchdown, chillers. 9:30 na ng gabi. Tapos ko lang linisin yung mga pupo ng tuta. Malakas na silang pumupo. Ito yung luluto tayo ngayon ng ano, pagkain ng dogs. Pinagkain na namin sa McDo. Pinagkain na naman namin sa Chowking. Delikado yan sa aso. Ay, buhay ng fur parents. Yan. Tanggal lang yung takip ngayon. Iinumin ko na lang to siguro ngayon. Tapos, ito. Na hindi naman umiinom, pero ang dami nilang wine. Collection nila. So, ilalagay ko uli doon. May mga wine pa ako doon eh. Binigay ni Ate Ann, kung naalala niyo yung vlog na yun. Alamos. Medium size. Ayan. Kinakabahan ako kanina kasi large, extra large to 2XL po ako ngayon. So, sakto lang. Ganda. Thank you po, ma'am and sir. Ayan. Ay, maliit ito sa akin. Diba? Ay, kasya naman pala. Ayan. Ay, thank you. Basta nakakita ako nito sa convenience store. Hindi pwedeng hindi ako kuha. Tsaka ito. Okay, so thank you for watching, chillers. And bukas maaga po kami gigising dahil maglo-load po kami kinagabihan or hapon po. Napakaraming set po nun. Tatlong sasakyan po kami. At good night, everyone! See you on my next vlog. Bye! Appear!